Hello guys, magandang umaga po sa inyo Kumusta po kayo? Welcome to my channel Kapintirong Gala Ito guys, tatapusin natin, magpipintura tayo dito guys Ayan o Si Bukas Ito, magigiratang po dayo. Giratang to Walisan mo muna Ito, pinturahan Dapat ito, mablinis muna to eh Ayan guys, o so, Ito tayo sa Ano Ayan na naman guys So payak na guys Ayan o Ayan o Problemado problemado Ano ka? Ano ka nangyari? Gat magiging kita himig Di yan? Ayan o Ayan guys Gerta na So konti lang naman to guys Ito yung magpipintura ko Doon sa ano Adito nga sa pinto uh, Sa hagdan muna Para malinis na nila to guys So mga pan dyan. Ayan, tama ayan, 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 eh ayan, para paniki yun. ayan, guys, so. guys para so, ayan, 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 Pahin niya muna at subrang init ah ah Ito tayo beso. Dun guys oh Doon natin guys doon sa kantong yun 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 guys Yan mamaya tapos na yan Mga steel mating side natin guys Steel mating Para medyo matibay Ayan guys Yan <coughs> I-update na lang sa inyo mamaya guys pang tapos na Guys pipinturahan pa yan guys ayan na guys, so, Yung aking kaibigan, bibili din ng yero, oh. Ayan, oh. Ang nila guys, oh. <So>, yan, oh. <laughs> ayan, guys, so, yan, oh. ko na to guys. Tapos na, oh. magwe pa ulit, oh, dito, guys, ng ano. Lagayin rin ng bigas. Ayan, guys. tingnan yung mag maganda lalaki yan, guys, oh. Ayan, guys. <laughs> so, ayan na, guys. Yung ating ginawa na, pinuturahan na, guys, oh. Ayan, guys. oh Ganito na yan, guys. Meron ka sa lagay ng bigas sa iyo. Ayan, guys. oh Saan ba? Titibagin ko na. Ayan, <laughs> guys. oh Ayan, yeah. guys. pasok Huwag na ipasok muna yan, guys. Diyan muna ilagay yan. So yan guys yan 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 oh. yan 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 oh. yan pinto asawa ko guys yan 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 oh. yan guys may lasada yan lasada yan yan guys guys tapos na po yung pagpipintura guys oh. yan na oh. itong lagayan ng tubig tsaka sa yeah. papasok na lang yan guys bukas kasi hindi pa natuyo tapos ano lang tapos na guys may ano pa kunting pinturan doon sa ano yan po yan po available po yan o oh, yan o oh, yan. yan guys o oh. yan o oh. yan yan o pangkod ko doon ay yan guys o oh.